2 piso niyog. Patuloy na binibili ng mga kolektor, 1,000 to 2,000, no? Per piraso. Lapag nyo ang may ganitong barya, no? Palapag na lang dito para pag-usapan natin, no? Yan, patuloy po itong binibili sa mga kolektor, no? Yan po. Baka may interesado po dito, no? Pero pag alam ko, talagang binibili ito sa mga kolektor. So guys, yung may ganito guys, just comment na lang below, no? Yan, jackpot po kayo pag may hawak po kayo na ganitong barya, talagang binibili ng mga kolektor, no? Ito ang pinaka-rare na barya, no? Palagi nilang binibili. So sana may makagusto nito. Kami dito din, bumibili din ako, pero depende po sa taon guys, no? Mga viewers, no, intindihin niyo pong buong video, no? Bumibili tayo mga kabarya, 1987 lang po ang priority ko dito. 1987 sa 2 piso niyog, no? Sana may <laughs> shout out po sa mga collector dyan. Sana magustuhan niyo po yung mga barya namin, no? Ano guys? Ito na po mga excess namin guys, no? Basta yung binibili ko talaga 1987 lang po, no? Dito na dito sa frame po, no? Intindihin niyo pong buong video guys. So, yan lang po, no? Baka may interesado nitong barya namin. Ito na mga pinaka-rare old coin, no? Yan. So, maraming maraming salamat mga kabarya, kapareha.